Hi guys! Kung naghahanap po kayo ng blouse, ayan, very comfortable suotin ito mga sisi ko. So, pwedeng pwedeng pang lakad or pwedeng pwedeng pang bahay dito ha. Okay, pa-zigzag siya guys, ang ganda. Okay, so meron tayo dyan choices na pa round neck and then pa V-neck. Okay, ang nagustuhan ko dito is cotton siya. Okay, may pagka-stretchy din. Okay, so again, very comfortable suotin yan mga sisi ko. Marami tayo dyang available na colors. Ayan. I like. Okay, so marami akong chinek out na to. May iba't ibang color. So, kasi nagustuhan ko siya is napakaganda ng tela at very comfortable suotin. So, ganito yung tela niya mga sisi ha. Ayan. So, ayan. Hin- uh, makapal siya ha. Hindi siya manipis. Ayan. Okay, ang ganda. Super nice po. Okay. Cotton yung kanyang tela. Ayan mga sisi ha, kung nagustuhan nyo po ang blouse is, so ang link po is nandyan lang sa aking basket. Ayan, so check out na po tayo. Ang kagandahan pa dyan is napakamura lang. Halagang one hundred plus lamang. Ah, diba? Sa one hundred plus lang is meron na kayong magandang blouse. Mukhang yayamanin. Ah, <laughs> check out na po tayo dyan.